Yun! After 2 days, no? O yan, tingnan natin kung ano nangyari dito. May nagbago pa ba? Meron. <laughs> Nalagyan na naman ng alikabok. Alikabok ba to? Ano? Tingnan ko, maalis pa yan, oh. Pero yan, oh, ganda. Kintab. Makinis. Tsaka wala nang ambok ng ano. Yun yung pinaka-design niya. Hindi siya umambok. Uy! Ang galing, oh. Yung design na, yung lumang design natin. Kita nyo? Yung lumang design yung dati na kulay itim. Yan, medyo bumakat pa siya dito. At nagkaroon ng konting design na darker color. Dagdag design pa. Nagmukha siyang marble, no? Nakita niyo ba? Ayun, yung itim. At nag-flat pa siya ng todo, no? Ganda, ganda. Konting linis lang. Yan, ito maliliit na alikabok. Naalis naman pala, oh. Siguro, lihain natin konti. Oh, tapos, top coat na lang din natin. Top coat pa ba? Makintab na eh. Tapos, abangan nyo, scratch test natin ito mga after 3 days, no? 3 days pa daw kasi yung full curing niya. And then, tingnan natin kung ita-top coat pa natin. Bumili pa naman ako ng top coat na ano eh. Konti lang. Nakahanap ako ng mas murang top coat. Tapos, later on, magbigay tayo ng konting komento dito. Ano bang advantage, pros and cons, saan ba mahirap, no? O, tingnan natin. Yun. Hindi ko na masyado linisin yung maliliit na alikabok at nasisira. Kagaya na ito. Ayun, paano ko na? Eh, tatop coat pa naman. Yung top coat na lang yung ingatan natin. May nangyari kasi dito. Yung foam roller natin, no? <clears throat> Medyo natenga siya ng matagal na tag dito. Na hinto siya ng paglagay, nakapatong lang sa lamesa. Ngayon, nung binalikan ko na, medyo nalusaw siya. Tapos, tinuwang apply dito, nadurog, naghiwa-hiwalay <laughs> yung foam. So, yung iba dyan, mga ano, hibla ng foam.
Eh, hirap na linisin. Na dumikit na. Actually, pinalitan ko nga ito ng ano eh. Cotton roller. Kasi ano, <clears throat> nalulusaw pala yung ano, foam roller. Tapos pinalitan ko cotton roller, dagdag pa siguro sa bula na naman yung cotton roller. Yung iba bula yata eh. Bula nga. Pero hindi na ganun kadami. Kagaya dati. Okay, so hindi ko nalinisin, as is na lang. Habulin na lang natin sa ano, top coat. Tapos maigi yatang gamitin ano eh. Imbis na roller yung ano. May roller kasi na pang resin. Mahal lang kasi. <clears throat> Mas maiging yung squeegee. Tingnan natin kung meron may makukuha tayo, no? Squeegee na lang natin to. Ayan, no? <laughs> Ayan yung foam na nalusaw. Na-flatten siya. Tapos ito yung nasa dulo. Humiwalay doon. Ayan, ito, ito, ito. Dumikit na dito. <laughs> Ang tigas na sobra. Oh. Yan yung nangyayari. Hindi ko pa naalis dito agad.
Ngayon, try natin tanggalin yung masking tape bago natin i-top coat. Ay, yun lang. Ayun na nga sinasabi sa una. Mahirapan tayo tanggalin to. Kasi naglagyan na dito. Dapat nung basa pa, tinanggal na natin.
Ay, naiwan pa yung puting primer. Disgrasya. Pinturahan na lang ulit ito. Nanuot kasi yung epoxy dun. Kaya pala di maubos-ubos yung alikabok. Kaya pala may nalalaglag, no? Dahil dito, yung mismong roll up ko, maalikabok. <laughs> So, pag humahangin, pumapagpag yung roll up, pumapagpag din dito yung alikabok. Hindi natin namalayan yun ah. Kaya pala parating may alikabok. Pero one time wala eh. Kaya siguro walang hangin kaya wala nalaglag na alikabok. Ito, linisan na lang natin. Okay, ready for top coat na tayo, no? So, tamang linis. Nilinisan na naman natin ng todo para alisin yung alikabok. Hindi mo wala-walang alikabok. Tapos nakabili tayo dito ng ano, mas murang pang top coat. Sana lang walang problema, no? Yung kay Majesty kasi <laughs> medyo mahal. Eh, ito, nakabili tayo mga 300 grams lang, tsaka 100 grams na hardener. So, all in all, 400. Kasya naman na yan siguro. Malapot. Ayan, oh, sobrang lapot.
Ewan ko ba't dito nakalagay na lalagyan. Parehas lang naman, no? Hindi naman madilaw. Parehas din ng top coat natin sa ano. Ang top coat nito ni, tag dito. Ang top coat nito ni Majestic, eh, oops, teka nga lang. Ito ganitong ano, liquid tile din naman. So, ito, parehas sila ng kulay. So, malamang parehas din yan. Epoxy din naman to eh. Epoxy resin top coat. Ito pa specific sa top coat. Tapos, waterproof, non-toxic, high temperature resistant, anti-yellowing, self-leveling, self-degreasing. Okay, tingnan natin. Bago pala natin top coat, no? Yung malaman yung ano eh, pagka-scratch proof niya bago natin top coat. Pero huwag natin dito kaskasin. Meron ako ditong maliit na bakal. Pwede ko ba dito kaskasin? Dito na lang. Ito, yung mga natuluan. Meron ako bakal. Kaya dito rin naman pinangkaskas ko dun sa isang epoxy natin. Tingnan natin kung magagasgasan. Yun lang. Magagasgasan din siya. Ayun o. Parehas lang. Hindi ko pa masyado dinidiinan. Parehas lang siya nung isang binili nating epoxy, no? Yung pang locus. Pero iba yung pagkagasgas nito. Hindi siya namumuting gasgas. Kulay gray. <laughs> Ewan kung bakit kulay gray. Siguro dahil dun sa ano. Dahil dun sa pigment. Pero kung ganitong flooring pala ang gagamitin nyo, mas maigi na ano. Hindi siya pang ano, hindi siya sa pang heavy foot traffic. Kung maaari nakapaa kayo, no. So parehas lang din sa lahat ng epoxy. Mas matibay pa rin talaga ang tiles kahit anong gasgas mo dyan. Oh. Talaga, hindi nagagasgasan. Wala. So ano naman, siyempre literal na hindi naman to bato. Magagasgasan din talaga. So parehas ng epoxy yung unang binili natin, nagagasgasan. Nasa sa inyo na lang kung gagamitin nyo, no?
Tara, apply natin. Simula tayo sa dulo. Nga pala, kaya natin tinatop coat kasi merong mga butil-butil ng alikabok. So para mawala yung butil-butil, uy, ayan na tubig. May tubig. Maganda. Tingnan natin. Para mawala yung ano, tsaka mas makintab siya.
Ay, parang mas malabnaw to kaysa dun sa ano, pang top coat ni dito, Majestic. Dapat yung kay Majestic na nabili ko. Kaya lang kasi 2,000 eh. Tignan natin. Ayan, 24 hours na uli. So yung tinop coat natin, yan, mapapawaw ka na naman. <laughs> Lalo na siyang nagkulay tubig. Para siyang ano, basa. Tapos mas kumintab. Ngayon yung mga may alikabok, nabawasan. Pero parang may bago na naman <laughs> alikabok. Ano ba yan? May bago na naman nga. Ito. Galing tong guhit na to. Anyway. Hirap kasi. Wala pang pinto. Pero nabawasan na. Tsaka mas ano, makintab. Mas makintab na siya ngayon. Tapos flat na flat. Wala nang butas-butas. Or foam roller na kasi ginamit natin, no? Ay, naku, meron pa rin konti. Pero ayan, ganda na. Para ka nakalaminate. Ganda, para siyang wet look. Ang problema natin, itong ano, tape natin sa gilid. Sinubukan kong tanggalin eh, kumapit na. <laughs> Dapat siguro kapag habang basa pa, tinatanggal na. Tapos palitan na lang ng bago. O kaya wag na kayo mag-tape kung kaya nyo namang puliduhin. Kasi kagaya nito, pumasok sa loob. Paano ngayon yan? Siguro pipinturahan na lang uli natin ng gray. Nakahawig na ito. Katiri na lang natin to. Tigas na talaga eh. Grabe ah. <laughs> Diba? Hindi na mahila ng ayos. Unti-unti na lang. Kaya lang ayan oh, pag nahahawakan ko na, madumi ang kamay ko, parang bumabakat yung fingerprint ko ah. Ano, bumabakat nga. Kita ba? Basta meron konti. Pero hindi naman na siya pansinin kapag nasa malayo. Pero sa ganitong lagay, kapag naka-top coat, alam ko, tingin ko pwede itong ibapping eh. Kapag medyo nawawala na yung kintab niya, ibabapping lang, ibabalik ko yung kintab. Matigas naman yung top coat niya, oh. At hindi maiwasan talaga ang alikabok. <laughs> Pero nabawasan na. Okay.
Ayun, tingnan nga natin kung nakaklebe pa rin. Medyo madumi lang yung level bar natin, no? Nakaslope kasi to. Ayan, nagpantay na nga. <laughs> Yung sinasabi sa una eh. Pumantay na yung side. Nakaklebe ito ng konti eh. Ay, ito, medyo konti pa. Meron pa konti. Sa ibang parte. Oo, ano, hindi pantay yung ano ko. Yun, sa ibang parte meron. Yan, sa ibang part. Medyo nakaklebe pa konti. Ayun, oh. Sa iba, wala na. Siguro doon napakapal yung buhos ko. Kaya pumantay ng todo dito sa bungana. Yan, meron pa konti. Pababa. Siguro, hindi rin todo nagle-level, no? Siguro kung makapal siguro nilagay natin sobra. Yan, level talaga yan. Pero tagal matuyo kapag sobrang kapal. Tapos tanggalin natin itong hinarang natin. Dumikit na yung basahan, no? <laughs> Tumigas yung basahan sobra. Tiles lang to eh, na yan, tiles na sinilant natin sa dito sa kilikili para hindi kumayat dun sa labas. Tapos yan, tigas na. Tanggalin natin. Paano ba? Ayan, nakadikit eh. Tanggalin nga muna to. Ito rin, katiri na lang din natin muna. Kasi kumapit eh. Malutong ah.
Pangit ng labas.
Bye-bye!
Lihain na lang natin.
Tuwa siya, lakad ng lakad eh.
Oh, dito kasi yung sealant eh. Okay, tingnan natin.
Mabulabo ka dyan. Iyak nang iyak eh. Nakita lang ako naligo eh.
Pwede na yan. Ang ganda na. Ngayon, abangan na lang natin sa mga susunod kung ito ba eh napuno ng gasgas since porch to ng pinto at araw-araw ito maaapakan ng ano, may tsinelas. At masigurado ako madumi yung tsinelas na yun. <laughs> Tingnan natin kung gaano kalala ang gasgas.